Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Nararamdaman mo ba, lovely soul, na kung minsan ang mga bagay-bagay ay hindi umaayon sa'yo? O baka naman minsan ay nararamdaman mo na pinipilit mo na lang ito para mangyari in reality. Okay? Alam niyo po na ang mundo ay malawak at uh, puno ng uh, potensyal. Okay? At palagi tayong gumagawa o kumikilos o lumilikha kasama nito. At sa pamamagitan po ng ating mga iniisip, ng ating mga aksyon, at lalong-lalo na ng ating mga intensyon, ay maaari po tayong uh, gumawa kasama ng universe upang likhain ang buhay o ang katotohanan na ating uh, ninanais at ang buhay na nararapat para sa atin. Okay, lovely soul? So, ito na po ang panahon upang uh, matutunan mo na umayon kay universe. Okay? Ito na yung panahon, lovely soul. Dahil ang universe ay laging uh, gumagawa sa pamamagitan mo. Hmm, okay? Tinitesting ka o kaya uh, sinusubukan ka ni universe. Okay? Pero, ginagabayan ka rin niya. Binubuo ka upang ikaw ay maging uh, malakas at matatag. Okay, lovely soul? Ang universe ay hindi kailanman uh, gagawa laban sa'yo or salungat sa'yo. Okay? Kaya wag mo nang subukan na lumaban or sisihin pa ang universe sa mga nangyayari sa buhay mo. Mm. <laughs> Bagkus ay pag-aralan mong gumawa at umayon. Okay? Sa kanyang uh, agos. Okay? Pag-aralan mong umagos ayon kay universe. Kapag naintindihan mo na ang papel mo or kapag naunawaan mo na ang papel mo sa mundong ito, Magbubukas ang universe ng mga posibilidad at magagawa mo ang buhay na puno ng purpose, katuparan, at uh, kagalakan. Kaya magtiwala ka at uh, gumawa ayon uh, sa universe. Okay po, lovely soul? Huwag ka nang kumontra, okay? Maniwala ka na lang, mag uh, trust, okay? Trust and uh, co-create your life with the universe. Okay, lovely soul? So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.